Alam niyo, kahapon ah, uh, kaya natakot yung asawa ko kasi may nag-message sa cellphone ko na na-trace na nila dito, na-trace na nila. Alam na nila yung lugar ko, yung, yung area ko, ano ko, kasi nagpasa sila na mapa. Alam niyo yung, uh, yung apps, yung apps, uh, pinakita sa akin yung sa messenger yung yung area ko na talagang totoong nakita na niya. Kaya yung asawa ko eh, gustong umalis. Gustong, sabi ko, eh, maghintay, baka may tumulong sa atin na, di ba? Pero wala eh. Kaya, yun, hindi ko alam saan siya na naghagilap ng pera para makaalis sila. Ah. Ayo, kaya huwag yun nagsubukan yung ginagawa ko kung meron mang gustong sumubok. Mahirap, mahirap, mahirap ang maging katulad ko na lumalaban para sa bayan. Pwedeng yung pamilya mo, yung anak mo, asawa mo mawala sa'yo. Dahil madadala sa takot. Pero kung ito yung aking uh, ito yung aking magiging uh, karanasan sa aking pagtatanggol kay P B B M, buong puso kong tatanggapin. Huwag ka mag-alala, Sir uh, P B B M, hindi ako magbabago. Sa'yo ko. Sa'yo ko, Sir Romualdez, hindi magbabago. Kahit hindi niyo ako pinapansin, kahit, di ba? Yeah. Kaya mga kababayan, bukas abangan niyo ako. Ha? Wala, walang nagbigay. Walang nagbigay. Ha? Ah, walang nagbigay. Ah. Walang nagbigay ng tulong sa akin dun sa uh, kahit hindi magbigay si P B B M, si Sir Romualdez, tuloy tayo, tuloy. At kung ito ay pagsubok para sa akin, go. Sige, hanggat gusto niyo ako subukin. Hanggang sa mamatay ako, go.